Boss, isang round pa kailangan walang sablay.
Hindi ko po.
Kaya mo yan. Ha? Nasa ano?
No.
Hindi, west yan eh. Boss, paki-video nyo nga muna at bibirahin ko lang yun.
Hindi ako marunong mag-video ah.
Hindi, hawakan nyo na. Tapos nyo lang camera. Naka-play na yan. Ayan, ayan, boss. Ayan, ayan.
Ay, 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 ito, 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 ito.
Boss, ikaw nga, ha. Hindi madali yung ano eh. Ayan, ayan.
<laughs> Sige.
Okay, boss. Dalawang kamay. Gag-uga-uga ka dyan pagka hindi mo hinawakan dalawang kamay. Useless. Oh, ano nangyari?
Oh, dalawa.
Ay, dalawa yung balang lagay ko.
Hindi tumama. Ha? Ayaw ko sa'yo.
Dalawa.
Oh.
Dalawa yung bala nakalagay. Boss, paano ba inaantay mo? Ikaw na babaril eh.
Ako na.
Ba, oo.
Ay, babaril ko.
Ayun.
Ayaw. Puta na, tumama kaya ako.
At sa pool yan. Pag hindi tumama yan eh.
Matanda na ako ah.
Sablay yung dinalan mo ng baril. <laughs> Basta itapat nyo lang po sa cross. Dahan-dahan lang kalabit.
Ha? May bala na ba ito?
Tatamaan yan. Wala po.
Ay,
One cock lang gamitin nyo.
ah. Tayo na.
Kaya yan. Kung manghihina ang loob. Taga saan po kayo, boss?
Tiga Norzagaray.
Ang pangalan nyo?
Orlando.
Yes.
Orlando.
Orlando Palad. Ayun ang babarilin niya. Sabihin niyo kung nakaready na kayo. Uy, buwal agad, boss ah.
Tumama.
<laughs> Ha?
Tumama ka. Ha? Tumama.
Parang hindi kayo tumatama sa inyo, ano? Aso lang ba tinatamaan niyo?
Aso. Manok.
Ngayon, tatamaan niyo lahat yan, boss.
Sa pangalawa kaya tama ka ito.
Bagsak lahat yan! Basta relax mo lang kalabit. To, huwag ka nanginginig.
Ah, paling. Puta, doon ako sumasablay sa pangalawa eh.
Hindi. Buwal eh.
Ha?
Buwal.
Ay, nakasubsob yung... Puta, dalawang sablay na.
Hindi ba sapol?
Ha?
Sapol. Huwag niyo dyan hawakan.
Ha?
Ito, hawak to ng standing. Ito, hindi eh.
Ito.
Yan ang hawak ng ano.
Ang baril.
Dito. Yan, pigilin niyo.
Uy, tumama.
Ayun na, sapol. Liit na yan.
Ha? Mali na ba yun?
Yung sinasabi niyo sablay sapol kanina, hindi niyo nakita. Isa pa lang ang sablay niyo.
Dalawa.
Hindi. Bagsak parehas eh.
Saan ba?
Ayun na, dalawa na lang natitira sa inyo. Paano magiging dalawa? Oo.
Puta na, tumatama. Isa na lang.
Ano ba? Tumatama mo?
Oo. <laughs>
<laughs> Saya ano?
Ah.
Saya. <laughs>
<laughs> Asa pa? Wala na ata eh.
Hindi, andun po yung maliit.
Ha?
Nasa dulo, gawin kaliwa.
Ah. Uy,
Nasa pula.
okay na.
Boss, isang round pa kailangan walang sablay.
Hindi ko po.
Kaya mo yan. Ha? Boss, titirahin mo rin ha. Kailangan walang sablay. Sige boss, bire nyo na. Kontrolin nyo lang.
Oh.
Ano mangyari?
Ball.
Buwal na ba?
Ay, kumakalas eh.
Ayun na, buwalista. Kanan sa kanan.
Eh, ito pala paghawak ng baril. Oh, puta na ito.
Daples. Nasa pagkalabit nyo yan ha, yung nabibigla kayo. May hila kasi yung ano nyo eh. May hila yung trigger.
Dalawa.
Dalawa. Hindi pa tumatama yan dati. Ngayon tumatama na.
Tatlo.
Kumakalap pa kaya na.
Oo. Ilan pa? Tatlo pa.
Boss, iba sa inyo ngayon ano?
Ha?
Iba sa inyo ngayon. Kaysa mga nakarang araw ano.
Eh, tumatama. Ayos na yung baril eh.
Nakaka-stress pag hindi tumatama ano.
Hindi, oo, hindi. Saka may challenge pa hindi ka tumama.
<laughs> Kaya tumatama talaga yan ah. O yun na. Para kay sniper ngayon ah.
Puta na matanda na. Pwede ba sniper matanda na? Eh, may rayuma pa ako. Pati kamay ko, may rayuma.
Karoon ng gere, sasabang namin kayo boss ha.
Ah, oo ba?
<laughs>
Puta na pagka tayo nila sila ng China.
Ay, oh, dadami ni China.
Puta. O kung may marami pera, bibili ako ng baril eh. Puta na, gumagalaw ah. Oh, puta na.
Buwal ah.
Buwan.
Ah, puro buwal na.
Oo, isa na sumablay ah.
Hindi, ano lang hindi nyo kasi nakokontrol pa eh.
Oo.
Kailangan kasi nakokontrol.
Asan ba? Taka na, last pa na ah. Ay, hindi pala nakakasa puta na.
Hindi na kasi.
Last shot.
Oo, buwan.
Bulwa.
Oo, hindi na.
Ha?
Okay na.
Ayos na.
Oo.
Sulit ba yung dayo nyo rito, boss?
Ha?
Sulit.
Oo naman.
<laughs>
Medyo maayos na aking baril.